Hey mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Hi mga farmers! Yan for today's video. So, nandito kami sa bahay. At ipapakita ko sa inyo itong portable incubator namin dito kung saan dito natin ini-incubate yung mga eggs na nakukuha natin sa mga alaga nating manok sa farm na which is the mga white kelso pure, mga sweater pure, and yung mga crosses natin. So, bumili kami dito ng tatlong pirasong portable incubator. So, sa Shopee and Lazada available to. At naiuwi ko na rin po itong malaking incubator natin from Bohol. So, ito yung ginagamit ko sa Bohol. So, kinarga rin po yan sa, ayan o, kinarga rin ito sa trucking sa wing van. Kaya nadala na rin dito. So, pansamantala, dito muna kami nag-i-incubate ng mga itlog kasi sa farm wala pa pong source of electricity or wala pa pong kuryente. So, kaya hindi po tayo doon pwede kahit generator meron kami doon, hindi pwedeng doon ilagay ito kasi mamaya mawala ng electricity supply. So, ayan, baka mabugukan tayo ng mga ini-incubate ng mga itlog. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo itong mga itlog natin dito, which is meron na tayo na hatch na mga itlog at may mga sisiw na yung isang incubator. So, ipakita ko sa inyo. Ayan. So, ayan mga farmers yung tatlo nating portable incubator. So, tinrial din namin to kung maganda at nakita ko naman medyo meron tayong napisa. Ayan. So, papakita ko itong mga nandito sa taas, walang similya to. Hindi natin ilalagay yan. So, ito yung mga eggs na nakolekta natin sa ating farm.
Tanggalin na natin.
And may similya na yan lahat.
Ito, yung similya na natin.
Ayan. May mga markings din yan kung ano-anong klaseng mga egg yan. May mga white kelso dyan, bulik, ayan. So, gray, ay, gray, gil, ano ba yun? Ano yung GH?
Gilmore.
Gilmore Hatch, yan, AGBS Golden Boy Sweater. So, meron naman mga markings yan. Tapos, eto yung isa. Buksan natin. Ayan. So, puno rin, di ba? Ang ganda. So, eto, meron na rin yan dito na kasamang water. Ayan. So, improvise lang yung gamit nating water tank dito para sa humidity ng ating incubator. So, para mapanatili yung hangin sa loob ng incubator at hindi matuyot yung itlog. So, yan. Sinasalinan lang ng tubig yan. At nakakonect na yan sa incubator. Tapos, ayan, itong incubator na rin na to, pwede rin to sa, ayan, nakalagay. Pwede sa chick, duck, goose, quail, dove, bird. Tapos, portable na rin siya. Ayan yung mga temperature. Naglalaro tayo on 37 to 38 degrees Celsius. Regular temperature. At, papakita ko sa inyo yung mga na-hatch natin dito, mga itlog.
So, yan yung first incubator kung saan una tayo naglagay. Ayan, ayan, meron na tayo napisang sisiw. So, pakita natin at ipapakita ko sa inyo kung anong mga sisiw to. Ano to? Itong isang to. Yan.
Ano yan? Halo.
Halo na to. Ito, cross.
Walang marking yan.
Walang marking to.
Dito yung <laughs> sinupot natin yung mga marking.
Yung mga sinupot, yun yung may marking. So, ayan. Para maiiwalay namin yung mga may mga marking natin na mga sisiw. So, nilagay natin dito sa net para hindi lang sila maghalo. So, itong mga hindi nakasupot, yan yung mga nakahalo-halo lang na ano, walang marking. Ayan. Ano yan? Ayan, yan nandun sa first supot.
Ito ano to? Mga bulik.
Bulik. Saka, bulik lahat.
Mga bulik lahat yan.
Ayan, bulik. Pakita mo isa. Ang ganda!
Ang nakasalang dito, konti lang talaga.
Konti lang.
Incubator.
Sa unang incubator na nilagyan namin is konti lang yung nakaitlog. Ayan. Napicturean ko. Ang ganda! So, yun sa kabila, no? Ipakita ko din sa inyo.
Dito, ano man to?
So, kapag nagsisimula kayo, ayan, pag nagsisimula kayo sa breeding ninyo, ayan, no, pwede kayong gumamit ng ganitong incubator if ever nag-start pa lang kayo. Mura lang to sa Shopee, nas 2.5. 2.5 pesos lang yung presyo nito incubator na to. Tapos, ilang capacity? 100 eggs.
130.
Ha?
130.
130. So, 100 to 130 pieces na yung malalagay nyo. Yun, wala nga lang siyang hatcher. Pero, ano, diskartehan nyo na lang if ever anong gagawin nyo pag-hatch sa mga sisiw nyo dito. Kasi, yung iba kasi incubator, kaya mahal, may mga hatcher na sila. So, ito wala. Pero, ayun, nakita nyo naman yung ginawa namin, gano'n na lang. Nung nag-hatch na yung itlog, nilagay na lang muna namin sa net. Ipakita natin yung isa. So, ito yung pangalawang supot.
Ito yung itlog yan.
Ayan, AGBS, Golden Boy Sweater.
AAJ Golden Boy Sweater.
Ayun, tingin ako. Ayan, AGBS. Pure breed.
Pure.
Pure breed. So, ayan, meron na tayo ulit dito. Pure breed Golden Boy Sweater na sisiw.
AJ.
Ayan, picture natin. Cute! <laughs> Ayan. So, ito. Yung hatch rate itong unang incubator, konti lang talaga yung nakalagay.
Kunti lang nakalagay ito.
Pero, mga ilang percent yung napisa sa nilagay mo? Tingin mo lang.
Kasi may ano eh, may mga walang similya.
Oh.
Yung sa itlog na talaga yun, sa inahin yun. Kasi yung unang... Pero, kita naman, halos yung may mga similya.
Pero iniwalay mo na yung walang similya.
Oh, yung may mga similya, halos pisa naman lahat. Oh.
Ah, so range din sa mga 80% din.
Mm.
Ayun. So malakas din naman pala.
Basta't maganda lang yung itlog, may similya.
Oo.
Maganda, pipisain mo.
Mapipisa siya. Ilang days to bago ma-hatch? 21? 21 days to bago namin napapisa. Ayan, may mga bagong manok na naman tayo. Oh, cute. Ayan. So, ngayon magmamarking kami. Tapos, ito yung susunod namin nilagyan na incubator. So, ito makikita nyo to puno. So, once na mag-hatch to, ito, i-vlog ko to. Kasi ito nakita ninyo. Ano to, puno. Ayan, no, puno yung, halos puno yung laman. Makikita ko kung sa susunod na pag-hatch natin kung maraming mapipisa sa incubator na to. Lahat to may similya.
Mm.
Ayan, lahat to may similya, lahat ng nandito sa second incubator, tsaka to sa pangatlong incubator. So, ito yung mga walang similya. Chinek na natin to. Ayan, kaya ito yung mga reject na itlog natin. Hindi na yan pwedeng i-incubate. Ano yan?
Ano yan?
Teka lang. So, ayan, magmamarking na tayo ng manok. Bulik.
Golden boy.
Golden Boy sweater.
Ano na natin yung dito?
Aray! Ayun.
Left out.
Ha? <laughs> Left out.
Left out.
Left. Ibig sabihin nun, sa left na paa ni markingan.
Mm.
Ayan, sa pa. So, importante na nagmamarking din kayo ng mga manok para if ever isama nyo na sila sa ibang mga sisiw, alam nyo yung marking nyo kung anong bloodline yan.
Mm.
Ano yan? Hindi. Hindi napisa. Okay, para na naman tayo nagsisimula sa umpisa. Pero ang kagandahan, nakapundar na tayo ng materyales. So, ang ibig sabihin, nakita nyo naman sa farm sa Maragondon kung gaano kadami yung mga manok natin doon ng mga Golden Boy sweater na pure and white kelso pure. Kaya ganitong kadami agad yung nakuha naming eggs in mga 2 weeks pa lang. Ayan, so halos tatlong incubator na yung napuno namin at kailangan pa namin ng incubator. Kaya inuwi din namin yun sa Bohol na puti. Ayun yung malaki. So kaya po, mga ilang linggo lang, marami pa tayo i-incubator dahil ang dami pa pong nakuhang mga eggs doon sa farm. So, doon naman sa farm, hiwalay naman din po yung mga pure breed tsaka crosses doon. Tapos meron din po tayong egg tray doon kung saan nakalagay yung mga pure breed na itlog. Tapos minamarking na rin natin sa shell para if ever ilagay po natin siya sa incubator. So, meron na pong marking or may sulat na yung itlog at iintay natin na lang mapisa. Ayan. Eto, yan, mamarkingan din ulit.
Ito, bulik yun, bulik.
Bulik, ano, left, right.
Ano? Right in sa left in, dalawang marking.
Ah, okay. Right in and left in. Left in yung ating sa bulik. So, yan. Ganda natin mga sisiw. Malulusog sila. Kuha ko isa. Ano, dumugo. Cute. So, dumugo sugat. Ouch! Ilang ano pa yan, araw yan dyan bago tanggalin sa ano.
Pisa ito pag malusog na.
Pwede na ilipat sa brooder.
Dalawang araw.
Mga 2 days, ayan, after mga completely hatch na yung mga itlog. So, pwede na natin ilipat sa farm na, no? Sa farm na, dadalhin natin yan sa farm sa Maragondon, yun na doon sa brooder. Meron tayo doon, magagawa tayong brooder doon para doon ilalagay yung mga sisiw na bagong mga pisa. Ayan. Ha?
Sumipa.
Ha?
Sumipa siya sa itlog. Galing itlog.
Ayun, no? Tingnan ko. So, ayan, bagong pisa siya. So, ini-update ko kayo mga ilang araw ulit. Kung ano, i-update ko kayo ilang araw pag na-hatch na naman yung isang itlog.
Irene, natin tray ng itlog.
Yung mga itlog na pangalawa. Itlog, yung ating yung incubator natin na pangalawa tsaka pangatlo pag nag-hatch na yung itlog.
Tray na.
So, at least napakita ko sa inyo yung mga bagong hatch na sisiw ngayon. At sa susunod, mas marami pa dahil mas maraming laman yung pangalawang incubator at yung ikatlong incubator. Tapos lalamanan din natin yung malaking incubator na puti. So, yun mga farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. And mga farmers, thank you for watching and happy farming.